lang. Sobrang okay, Ha? Sobrang. Okay. Kaya pa ilakad yan? Oo. Mm. Eh. Magpakita kang... Ano ba yun? Hindi naman yung mananabas, no? Wala naman bro, bro. Ha? So, yung mga explore mo. So, nawala yung ano ko. Yung ano ko. Ilagay ko sa bag yung sombrero ko. Bro. May lubid dito, bro. Yeah. Para saan kaya to? Yan oh, yeah. may kawayan. Lah, yeah. ano kaya yun, bro? Lah. Para saan kaya to mga Yan oh. Anong gamit nito? Merong mga lubid dito, bro. Lah. Ano merong di ano dito. Ano sa tingin mo? Yan oh. Para saan kaya yan? Pahinga ano mo tayo dyan bro. Saan? Para manas dyan. Ito? Para ma... ano yun Ito. Ito. Sige. Sige. Ah, Sige. Um, paka... Kiliman. Ano muna, pahinga muna tayo. Baka Baka maano yung... Ma, magiging malala yung sugat mo. Kailangan natin magamot yan. Kasi ano lang, first aid lang yung... ano natin kanina. Grabe bro yung tao huh? na yun. Sobrang lakas at sobrang bilis First uh, time ko naka-encounter ng ganun bro Nagdadala ng pana Ako din bro Hindi naman siguro po yun ano nung no, kanibal yung kanibal kasi, kasi meron naman siyang mga damit hmm. Yung kanibal na na-encounter natin dati ano kasi sila mga Walang, walang, walang damit, damit, ba? Mangkaw lang yung ginagamit yun Mangkaw Yun yung pana eh Yung pana. Ano siya? Yung Ayon hindi siya ano may kalaman talaga siya para para siyang mga ano ba normal na tao hmm. parang ganun hindi siya yung mga sinaunang tao Nanal kasi na, may damit siya oh. gumagamit siya ng sandata si si Ram talaga yung makasagot ito kung bakit nasaan ba yan si Ram bro nandito ba yan, sa area na to dito okay, sa tingin ko bro. kasi busy yan siya eh. may akaso yan kasi yung si sinasabi mong ano mga nagtrader sa sa kanya di ba mga, mga mga ano yan kasamahan niya? Kasamahan niya, mga tauhan niya. Oh, so kung nandito yung mga mga kasamahan niya dati na nag na naging kalaban na niya, posible nandito din siya kasi mga, mga ano yan, mga kasamahan kasamahan niya eh. Hindi siya bro. Ha? ha? Kasi gusto siyang patayin eh, kaya sumisibis sumibat -sib -sib siya. Ah, wala siya, ano siya? Tumakas siya. Tumakas siya. Kaya Kainan, Siguro, ah uh, sa alam ko lang, baka nandun po sa kaibigan ni Windy. So posible na wala talaga si yung Ram, yung sinasabi Ram dito ngayon. Wala dito bro. Basta satingan ko lang. Baka na sa kaibigan po niya. Ikaw pili mo na encounter mo na yan si Ram. Oo, sa nakita mo na, na, na yan, na Nakita na. Oo, oh, nakita ko yan. Teka, ano kilala ka naman niya? Oo, oh, hindi pa. Ano, pakilala ko ni Mang kiting sa kanya. Oh, so ako na lang yung uh, hindi pa nakakilala sa kanya. So oh. Siguro ano naman siguro yan no? Oh? Ma, ma, siguro magiging kaibigan din ako niyan. Oh, bait yan bro. Mabait So, bro. kung magkita man kami, uh, ano kakausapin lang natin. So, ano, kumusta? Uh, pwede na ba tayo maglakad nito? Oo. Kaya? Maglakad tayo. Hanap Sige. Sige. Maghanap tayo. Ah. Saan ba tayo mag... Dito tayo daan. Ha? May daan ba dyan? Oh. Uh. Pwede ba dyan? Ah. Ano, ito, ito. Asan? Ito nga bro. Asa? Ito yung... Itu? Jangan-jangan. Itu dah ambat eh. Ya, tu kalau tu. Aku nggak mau nak. Tepus. Alai mau ato bro social idea kung kanti maka punta tayo sa daanan natin at pang-alternative ito sa lado pa yung natin mga kalaban ko natin at dito patawid naman sana natin na malakas tayo ng kuratin dito mga to wala Kilimon. pag ubat na din. Kailangan naman well, ay Sana mahanap na natin bro. yung daan, bro. Bro. Ano ito na yata, bro. Uh, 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 uh. bro. bro? Parang bro. May humila, bro. May humil na, bro. May humil ingat, ingat. Da. Bro. Tapos, manaso, bro. Uy. Ingat, ingat. May humila akin, bro. Pati no sa likuran, ha? Bro. May humila. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada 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 Perut pas ha? Perut Marahin Hah? Berset bu Tawak-tawak bu Jom bang Hah? Sini tengok-tengok ke bawah Limun Kain mo dito. Hindi. Bro, eh. Bro. Bro, bro, bro. Bro. Open natin yung camera, bro. Kailangan natin makaglabas dito, bro. May may aso, maraming aso. Kanino kaya 'yan? Alerto, alerto ha. Baka dito na, baka ito na yung daan. Apakah suka lih pa? <silence> Bantu tayo. Bro. ito na bro may daan na bro Mukhang oh. huh? ito na yun bro baka pumunta pum na dun okay, sa ano yung, yung motor ta ng motor. parang ito na yun ito na yun ito na yun ito daan na to uwi mo tayo mo. uwi tayo uwi tayo. ay buti na lang Makaka-uwi na, na uwi tayo mo. nito mabalik lang tayo dito kasuloy natin yung malaki yung malaki yung ay, hindi rin motor. No. Ay, nandun na. Bro, nandun na 'yung mga motor natin. Makaka-uwi na tayo nito. Ano? You know? Nandun pala 'yung motor namin mga kada. Ah, tapo niya ano, trip natin baka maabutan tayo sa kanila. Bro, salamat. Makaka-uwi na tayo. bro. May dalawang durian dito, bro. Ay, uh, yan. Pero wag natin kunin hindi sa atin 'yan. Ini adalah yang durian, masyarakat tuh, minum tuh. Kalau iwan yang nanti yang bro. Ini juga nanti durian ayam. Aku bisa tante maka uwi tayo. Sa likuran ha. Ito pa yung sinina ko. Ito yung motor. Ito yung motor. Ito yung motor. Ito yung Ito eh. yung, yung paligid ha. Yan niyo muna. Oo. Baka may uh, mayroong kalaban sa paligid. Limon. Kunin mo yung itak. Limon, ano mo? Tulungan mo ako. ito na makakauwi na tayo nito uwi na muna yung yung ina din sushi ingat ka ha oh, kiting kiting na iihi pa Ha? ha, yan mo ilabas niyo yung motor niya para makaano. Eh, eh. Huwag mong galawin yung camera. Tulungan mo ako sa Mahirap dito. Ano mo? May merong ano to baka matumba, madulas. Oo. So, Ang ah, tagal tadi lumabas yung ano, So ito na mga ka-explore uh, Nakakaawin kami dito Kailangan natin ilabas itong motor dito Dahil naputik So baka mga ano ba Matumba tayo Ito yung mahirap dito sa bundok lalo na tumuulan. Tara mga bro. Kailangan so, natin maklear yung area. para kasi pag ano na tayo, uh, biglang ma may kalaban na sumusulpot Eh tara. tumira mo. Huwag mong gawin sa akin. Iiwan mo na yung flashlight mo dyan. Oh, ah, uy, ah, oh, uh ah, okay, Bro. Aku tunia. Biti ditai tumalah kena makanan pala. Wala bro. Wala si mengkiting bro, wala. Mengkiting. Uy, mengkiting. Mengkiting. Dia sangat marketing.